Diana, halika na. Mag-enjoy ka oh. Ang ganda-ganda ng araw. Girls, hindi niyo ako naiintindihan. Wala akong pakialam sa ibang bagay ngayon. Stress ako.
Diana, kapag hindi ka pa tumigil dyan, babatukan na kita.
Girls, mukhang depressed si Diana. Tara, kumain muna tayo tapos alamin natin kung anong nangyayari. Oo nga, gutom na ako. Diana, eto yung tops tsaka jeans. Eto naman yung mga magagandang dress. Isukat na natin.
Ano, Diana?
Whatever.
Hi girls, gusto nyo tulungan ko kayo sa mga bags?
Timur, kaya namin dalhin to. Hayaan mo nga siyang tumulong. Eto oh, dalhin mo.
Diana.
Diana, huwag kang magpahalata. Ikukwento niya lahat yan kay Smiley.
Diana, okay ka lang? Ano nangyari?
Timur, tumawag na ba si Smiley? Kumusta siya?
Okay lang siya. Kagabi nga nagparty siya eh. Iba't ibang girls yung kasama niya. Enjoy na enjoy siya.
Nagparty?
Diana, nagsisinungaling lang yun. Pinagsiselos ka lang.
Pinagsiselos? Girls, kakausapin ko si Timur. Nagugutom na kami!
Nagugutom na kami. Gutom na kayo. E paano tayo magluluto dito?
So guys, wala kayong dinner ngayon. Kailangan hintayin natin yung bagong oven. Doon pa lang tayo makakapagluto. So ibig niyo sabihin kahit milk tsaka cereal wala? Kahit anong makain, wala. Gutom na ako!
Ano? Cereal? Football player ako, no?
Guys, kung may pera kayo, pwede kong buksan yung trailer, ipagluluto ko kayo ng burger. Pizza, alam namin gusto mo magbenta ng burger. Style mo. Walang magbe-burger tuwing gabi.
Guys, bukas i-deliver yung bagong oven. So bukas, pwede na tayo magluto.
Bukas ng umaga, meron na kayong lasagna. Alam nyo, tatawagan ko yung parents ko. Isusumbong ko kayo.
Alam nyo, kalukuhan yan. Hindi naman namin sinira yung oven eh. Patrick, baka nasira mo gamit yung baseball bat yung oven. Ayan oh. Ano? Di nga ako pumupunta dito eh. Teacher Mike, sorry, pero aalis ako. Kakain ako sa restaurant. Pwedeng sumakay yung isa. Sinong gusto sumama? Ako, ako na, na lang. lang. Ano? Two-seater lang yung sasakyan ko. Isa lang pwedeng sumama. Tsaka yung sasama, ililibre ako. Oh, isa lang.
Girls, pasok. Nakapagpalit na ako ng damit.
Hi, Diana.
Timur, anong ginagawa mo dito?
Ah, uh, wala lang. I-check ko lang sana kung okay ka na. Malungkot ka ba ba? Huwag ka nang umiyak ha. Tsaka mag-good night lang sana ako.
Okay, Timur. Thank you sa concern mo. Good night. Matutulog na ako.